Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October twenty, twenty twenty-three, Biyernes, para sa ikadalawamput walong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter four, verses one to eight. Mga kapatid, tungkol naman kay Abraham na ating ninuno, ano ang masasabi natin? Ano ang kanyang karanasan tungkol sa bagay na ito? Kung siya'y pinawalang sala dahil sa mga gawa, may ipagmamalaki siya. Ngunit wala siyang maipagmamalaki sa paningin ng Diyos, sapagkat sinabi ng kasulatan, nanalig sa Diyos si Abraham. Dahil dito, siya'y pinawalang sala ng Diyos. Ang ibinibigay sa taong gumagawa ay hindi ibinibilang na kaloob kundi upa. Datapwat ang hindi gumagawa kundi nananalig sa Diyos na nagpapawalang sala sa makasalanan ay pinawalang sala dahil sa kanyang pananalig. Kaya tinawag ni David na mapalad ang taong pinawalang sala ng di dahil sa mga gawa. Mapapalad yaong mga, ang mga pagsuway ay pinatawad na at ang mga kasalanan ay napawi na. Mapalad ang tao na ang mga kasalanan ay nilimot na ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mula po dito sa parokya ni Apostol San Pedro, dito po sa Balagtas, Bulacan. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. So ngayon po ay napapatuloy tayo na pagnilayan itong mga sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, lalo tigit na ipinapaliwanag niya ang kahalagahan ng pananalig at pananampalataya sa ating Panginoon. Na lagi nga po niyang sinasabi nitong mga nakalipas na araw, no, na ang pananampalataya ng tao sa Diyos Lalo tigit, no, ang pananampalataya natin kay Jesucristo ang siyang magliligtas sa atin. At ngayon po, sinasabi nga na hindi dahil sa gawa natin kaya tayo maliligtas. Hindi dahil sa mga gawa natin kaya tayo mapapatawad sa ating mga kasalanan, kundi dahil sa ating pananalig. Dahil hindi naman lahat po ng gumagawa ng mga bagay, no? Hindi lahat ng mga ginagawa natin ay nagbibigay ng papuri sa Diyos. Kadalasan ito ay nabibigay sa ating sarili. Kaya nga marami ang nagiging mapagmataas, nagiging mapagmalaki sa kanila po mga ginagawa, pinangangalandakan sa mga kung saan-saan man para lang ma- maibida ang kanilang sarili. Pero tandaan po natin, hindi iyan ang magliligtas sa atin. Hindi iyan ang makakapagdala sa atin sa langit, kundi ang uh, pananampalataya natin sa Diyos, yung pananalig. Kaya nga sabi dito, no, binigay na halimbawa si Abraham, at si Abraham ay no, tinatawag nga nating ama ng pananampalataya. So hindi natin, hindi, uh, kumbaga, mas pinupuri si Abraham sa kanya pong pananalig. Maraming ipinagawa ang Diyos sa kanya. Hindi ito gawain ni Abraham, kundi gawain ito ng Diyos. Ipinagagawa lang sa kanya, at yung pananalig na ibinigay ni, ipinapakita ni Abraham, yun po yung talagang nagpalalim ng pananampalataya. Yung bang uh, kahit na nahihirapan siyang gawin yung mga ipinapagawa ng Diyos, ay nanalig siya na sa plano ng Diyos. Nanalig siya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Nanalig siya na tutuparin ng Panginoon ang kanyang mga pangako. Kaya nga kahit na anuman, no, ipagawa sa kanya, utusan siya na lumipat ng lugar, pumunta dito, lalo tigit, um, sabi, no, yung pangako ng Diyos na pararamihin ang kanyang lahi, umabot na sa punto na siya'y napakatanda na, ganun din ang kanyang asawa, pero nanalig pa rin si Abraham sa Diyos hanggang sa huli. Kahit na po hiniling sa kanya, yung pinakamahalaga sa kanya, yung kanyang anak. Pero dahil nga sa pananalig, ay buong tapang niya ito at buong lakas loob na uh, ginawa. So yung mga gawain, kung tutuusin, walang gawain na ginawa si Abraham para sa Diyos, kundi lahat ng gawain ni Abraham ay galing sa Diyos na iniutos lang. At nagagawa ni Abraham na tuparin ito dahil sa kanyang pananalig sa Diyos. Kaya sikapin natin, no, na uh, ipagpatuloy ang mabubuting gawain at ito nawa ay nanggagaling sa ating pananalig sa Diyos. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo lahat.